Ba't parang paigkas-igkas ka?
Nag-play sa trabaho.
Kailan?
Ano ba to, April?
April? May? June?
Nabalik tapos nagaling. Yun yung X-ray.
Pilipit na sir. May ano pa oh. May bone spur ka pa oh. Saan galing yan? Ano ba nangyari sa'yo before?
Pag talon sir, patagilid eh.
Pagtalon, patagilid.
Outbalance. O outbalance yung aapak sana.
Out balance na.
Pero alanganin pa ganun.
Natumba kang pa ganun o pag ganyan?
Hindi, pa-side yan. Pa-side. Hindi pa ganun. Pa-side.
Pag ganyan.
Oo.
So kung pag ganun, ito ang palo. Oh. Ayan, nakita mo yan? Kaya pag dinidiin mo yan, masakit.
Masakit.
Kailangan matanggal yung pagkaipit ito. Dapat kasi, hindi magtatama yan. Pag nagtatama yan, ayan o. Tingnan mo, hindi magtama. Di ba? O, tingnan mo sa'yo. Okay?
Tagilid.
Tagilid, di ba? O yan, yan yung difference. Ngayon, nagkaroon ka ng mga bone spur na ganyan. Saan galing yan? Buto yan, kaya nakita yan dyan. Maring may natuklap dyan na ano mo. Sa lakas ng impact noon. 3 buwan na. Sige, higa ka dyan. Kahit mga lakad lang, kahit diin-diin lang, no?
Oh, kahit sa step ko eh. Parang yung kahit talaga.
Masakit. Kahit anong gawin talaga.
Dito nagsisimula yung kirot niya eh.
Oh, nandito nga yung banda eh.
Oo.
Yung nagtatamang buto. Medyo ano pa, medyo, kung titignan mo, medyo mas malaki pa to kumpara rito. Diba?
Lumiliit naman siya, sir, pagka ano, iniinom ko ng Celecoxib kaso.
Eh siyempre, humihilom yung pain reliever yun eh. Kahit pa paano, giginhawa.
Pero
Pero pag nilakad mo na naman, yan na naman, oh.
sakit, ay hindi naman pwedeng hindi magtatrabaho kasi wala namang ibang inaasahan eh.
Yun nga eh. Sakit? Kahit ganito lang, oh. Kailangan ito mausog natin to. Huwag mo lang lalabanan. Hindi naman masakit yan. Yayanig-yanigin ko lang yan. Kaya, di ba? Ganyan lang. Yayanig-yanigin lang natin yan. Kusa ng dudulas yan. Huwag mo labanan, ha. Isa pa, huwag mo labanan. Bigay mo lang. Okay.
Pinapahilot ko siya, ano, eh, nawawala lang yung maga niya, pero yung kirot niya, kirot talaga niya pagkakabang na eh.
Sa loob, ganun pa rin.
Yun yung ayaw mawala eh.
Kasi hindi mo pa naman talaga napa-align o mawawala yung dito. Yan. Pero siyempre kailangan yung itulak. Nakita mo na magtatama eh, di ba? Nakikita mo naman eh, sa x-ray.
Pero nung nagpa-x-ray ako, wala naman daw problema.
Ikaw tatanungin ko, may problema ka, wala?
Meron eh.
Oo, meron eh.
Pero yung sabi ko, paano walang yung problema eh?
Hindi naman kasi kinoconsider na dislocation yun or fracture.
Siyempre.
Yung mga maliliit na ano, ginugud nila yon, no fracture, no dislocation kasi hindi naman masyadong malayo.
Parang ano lang, naipit. Ah,
Ang problema, may naiipit doon sa gitna.
kaya yung masakit.
Yung ACL tsaka PCL, maaring maipit yun sa loob. Kaya pag nakita mo, ginagano mo, binibigyan ng puwersa, ang sakit.
Minsan lumalaki yung maga niya hanggang dito.
Kita mo?
Pag iniinom ako Celecoxib, lumiliit. Kaso may epekto raw yun.
Katagalan, ang epekto ng mga high grade na ano, pain reliever, kidney. Sa doktor mismo galing yan. Kaya hindi nyo pwedeng i-maintain yan. Hindi kayo pwedeng mag-maintenance.
Ay, may bawal kainin pag ganito may masakit sa tuhod?
Wala.
Wala naman.
Wala.
Ah, kailangan lang talaga kumain.
Siyempre, pangkaraniwan bawal. Bawal yung sobrang tataba, bawal yung sobrang alat. Yun ang pangkaraniwan. Pero yung normal na pagkain, wala. Wala.
Konti. Yan, konti meron.
Sige nga. Testing.
Kailangan ko ito i-align talaga. Yun, oh.
Ha?
Medyo nawala, oh.
Wala na. O, di wala na. Kasi yan, pag yan, dininan mo na ng konti yan, ah.
Oo, parang may time pag lumalakad ako, parang matutumba.
Correct. Kasi yung ligaments, pag naipit, mawawalan ka ng puwersa. Chinelas ka, no? Yan na. O, kanina, ika-ika ka. Tanggal na. Sabi ko sa'yo, alugin lang yan eh.
Dito sir, pagka ano,